Magandang umaga at magandang gabi kung saan sulok ka mang mundo na nakapanood nito. Sa oras na to mga kapatid, pag-aralan natin ang nasusulat sa sulat ni Mateo dyan sa Kapitulo siyete, versikulo twenty-one hanggang twenty-three. Ating basahin ito at intindihin natin. Sabi dyan sa twenty-one, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. twenty-two. Marami ang mangagsasabi sa akin sa araw na ayaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. twenty-three. At kung magkagayoy, ipapahaya, ipahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangagkilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. Malinaw dyan mga kapatid, na may mga kasama, mga Kristiyanon, mga Kristiyano, nagsamba sa Panginoon. Umaangkin sila na kilala nila ang Panginoon. Gumagawa sila ng kabutihan. Nagsipaghula, ginamit ang pangalan sa pagpalayas ng demonyo. Ngunit ang nakakalungkot lang ay hindi sila kilala ng Diyos. Bakit mga kapatid? Sabi dyan sa versikulo twenty-one, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. So ibig sabihin mga kapatid, kahit gaano pa yan kabuti, ikakabuti sa iyong kapwa, kung hindi ikakabuti sa ating Panginoon, wala pa rin yan. So ibig sabihin mga kapatid, ano ba talaga ang kalooban ng ating Panginoon? Basahin natin dyan sa Juan, Kapitulo sais, versikulo forty. Sinabi rito, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, na ang bawat nakakakita sa anak at sa kanya'y suma, sumampalataya, ay magkaroon ng walang hanggang buhay at akin siyang ibabangon sa huling araw. Ito mga kapatid, malinaw to, na ang nakakakita sa anak o sumasampalataya sa kanya ay magkaroon siya ng walang hanggang buhay. So ibig sabihin, pagdating ng Panginoon, matatanggap mo ito. At kung ikaw man ang namamatay, namatay sa pananampalataya sa kanya, ay ibabangon kanya sa huling araw. Ano ba talaga ang ating paniniwalaan o paano natin ipahayag ang ating pananampalataya sa ating Panginoon? Kaya kung mahal natin ang ating Panginoon, ano pa ang gagawin natin? Ano ang sundin natin sa Kanya? Sabi diyan sa Juan fourteen, versikulo fifteen, sinabi rito, If you love me, keep my commandments. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. So malinaw pala mga kapatid, na kung paano natin sambahin, paano tayo magmanampalataya sa ating Panginoon, ay walang iba.
Kung iniibig natin siya, tuparin, tuparin natin ang kanyang mga utos. Kung ano yon, alam na natin kung anong utos yun. Yun ay binigay ng Diyos sa bayan ng Israel at yun ay para sa ating lahat. Sabi diyan sa Ecclesiastes dose, trese hanggang katorse. Malinaw dito mga kapatid na sinasabi, versikulo trese. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Malinaw na malinaw na ang utos ng Diyos, hindi lang ito para sa Israel, kundi para sa ating mga tao. Ito pala ang ating tungkulin, kung paano natin sambahin ang ating Panginoon. Mga kapatid, ang Diyos, kung paano natin siya sambahin, kung bakit tayo nabubuhay dito sa mundong ito, ay walang iba, kundi sambahin siya. Ang tungkulin natin ay walang iba, ay sundin ang kanyang utos. Yan ang nagpapahayag kung paano natin siya mamahalin. Kung nagtatanong tayo kung ano ba yung kautusan na yan, mababasa yan sa Exodus twenty, hang, twenty-one hanggang seventeen, seventeen. At mabasa mo ulit, ulit yan sa Deuteronomio, Kapitulo singko, versikulo sais hanggang twenty-one. Dahil ito mga kapatid ay nagpapahiwatig kung paano natin mahalin ang kautusan ng Diyos, ay ito ay nagpapahiwatig kung paano natin mahalin ang Diyos at paano natin mahalin ang ating kapwa. Dahil ang Diyos, sabi diyan sa Psalms nineteen, seven to nine, nagpapahayag ito na ang ating Panginoon, kung siya ay ating mahal, nagpapahayag ito na ang ating Panginoon, ito ay ang kanyang karakter. Ito ang kanyang uh, nagpapakita kung gaano siya, kung ano siya. At ito ang perfect na kautusan at ito ay ugali ng ating Panginoon. Sabi diyan sa Romans seven twelve, so the law is holy and the commandments is holy and just and good. Kautusan na ito, banal, nagbibigay ng hustisya, ah, katarungan, at nagpapahayag kung ano ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sambahin natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod ng kanyang kautusan, sa pamamagitan ng ating pagmamahal sa Kanya. Kung mahal natin siya, tutuparin natin o sundin natin ang kanyang mga utos. Yun lang ang payo ng ating Panginoon dahil yan ang kalooban niya. Dahil kung gaano pa yung kabuti ang ginagawa natin sa ating kapwa-tao, pero kung hindi mo sinusunod pa rin ang, ang kalooban ng ating Panginoon, na yun ang kanyang karakter, na yung ay sundin ang kanyang kautusan, wala pa rin. Sayang pa rin ang ating paghihirap. Sayang pa rin ang ating pag, uh, samba sa Kanya kung wala tayong sinusunod na kautusan. Dito lang at maraming salamat.